Alam mo ba kung gaano kalaki ang utang ang iniwan ni Duterte? At kung gaano kalaki na ang utang ng Pilipinas ngayon? Mas malaki pa to kaysa sa kayang bayaran ng tatlong henerasyon. At habang tumatagal, parang may butas sa ilalim ng bulsa ng bayan. Kahit anong pasok ng pera, may nawawala. June 30, 2022, nang bumaba sa pwesto si Rodrigo Duterte, iniwan niya ang Pilipinas na may 12.79 trilyong utang. Isipin mo yun, 12 trilyon, 790 bilyon. Kung hahatiin mo yan sa mahigit 110 milyong Pilipino, parang bawat isa sa atin may utang na mahigit 115,000 kahit kakasilang pa lang ng sanggol. Pero teka, hindi pa dyan nagtatapos. Paglipas ng 3 taon, sa ilalim ni President Marcos Jr., umabot na sa 17.27 trilyon ang kabuuang utang ng bansa. Ibig sabihin, sa loob lang ng 3 taon, halos 4.5 trilyon ang nadadagdag. Kung dati, ang utang natin ay parang alon, ngayon, parang tsunami na. At ang tanong, saan napupunta ang mga pautang na yan? Sa mga putang ina ba? Maraming dahilan kung bakit lumalaki ang utang. May pandemya, may infrastructure projects, may mga natural disasters na kailangan tugunan. Pero kung tutuusin, hindi naman yan ang ugat ng problema. Ang mas malalim na sugat ay yung pera na nawawala taon-taon ayon sa mga ulat ng Department of Finance at iba pang independent watchdogs. Tinatayang 700 billion pesos hanggang 1.6 trillion pesos ang nawawala sa Pilipinas bawat taon. Dahil yan sa korupsyon, anomalya at maling paggastos ng pondo. Kung ikukumpara mo, halos kasing laki na yan ng annual budget ng Department of Education o halos kalahati ng pambansang budget ng 2025. Isipin mo, kung nagagamit lang ng tama ang perang yan, hindi na kailangan umutang ng ganyang kalaki. Habang ang gobyerno ay patuloy na kumukuha ng loans, lumalaki rin ang interest payment. Noong 2023 lang, mahigit 1.6 trillion pesos ang ginastos ng bansa para lang magbayad ng utang. Hindi pa kasama yung principal. Para bang nagbabayad ka ng credit card interest buwan-buwan, pero hindi nababawasan ang utang mo.
At habang sinasabi ng ilan na okay lang ang utang basta may kita, ang tanong, may balik ba talaga sa taong bayan? Kapag sinuri mo kung saan napupunta ang pera, makikita mong malaki ang parte sa infrastructure. Build, build, build noon at build better more ngayon. Pero sa likod ng bawat kalsadang tinatayo, may mga proyekto ring ghost, mga flood control projects na doble presyo, tulay na walang ilog at mga kalsadang naglalaho kapag umuulan. Ayon mismo sa Department of Finance, mula 2023 hanggang 2025, tinatayang 118.5 billion pesos kada taon ang nawawala dahil sa mga anomalous flood control projects. At may ulat pa na umaabot sa 560 billion pesos ang maaaring mawalang pondo sa mga climate-related projects dahil sa overpricing at kickback. Kung iisipin mo ang korupsyon sa Pilipinas parang pagdurugo. Hindi mo agad napapansin, pero unti-unti kang nauubusan ng lakas. Hindi lang pera ang nawawala, pati ang tiwala. Kasi habang nagtitiis ang ordinaryong Pilipino sa taas ng presyo ng bilihin, sa bigat ng buwis, at sa kakulangan ng trabaho, may mga opisyal na nagkakandara pa sa komisyon. Tapos kapag nagreklamo ka, sasabihin nilang utang to ng bansa para sa lahat. Pero bakit parang hindi lahat nakikinabang? Ang mas masakit, minsan ginagamit pa ang utang para sa mga proyektong pampapogi. May mga tulay na maganda sa drone shot, pero wala namang dumadaan. May mga daang binuksan, pero walang koneksyon sa kabuhayan ng mga tao. Kung titignan mo sa mas malaking larawan, lumalabas na bawat taon, 1.6 trillion pesos ang napupunta sa pagbabayad ng utang. 700 billion to 1.6 trillion pesos ang nawawala dahil sa korupsyon. At 4 to 5 trillion pesos ang nadadagdag sa kabuuang utang sa loob lang ng 3 taon. Habang ang ekonomiya ay lumalago sa papel, ang bulsa ng taong bayan lalong kumikipot. Pero heto yung hindi masyadong pinag-uusapan. Ang utang mismo ay hindi kalaban. Ang problema, kung paano to ginagamit at sino ang tunay na nakikinabang. Hindi mo kailangan maging ekonomista para maintindihan to. Kung ang isang pamilya ay palaging umuutang para lang mabuhay, habang may miyembrong ginagastos sa bisyo ang pera, ilang taon lang, babagsak din yan. Ganun din ang bansa.
Kaya habang sinasabi ng gobyerno na manageable ang utang to GDP ratio, ang mga Pilipino sa baba, hindi utang to GDP ang problema, kundi utang to kabuhayan. Buwan-buwan, araw-araw, puro bayad, puro dagdag, pero walang ginhawa. Kaya siguro, panahon na rin para tanungin natin, hindi lang kung magkano ang utang, kundi kung saan napupunta, kanino napupunta, at bakit parang hindi bumabalik. Kung taon-taon ay trilyon ang nawawala, baka hindi pera ang problema, baka ang sistema. At kung hindi tayo magigising, baka dumating ang araw na pati hininga ng ekonomiya, uutangin na rin natin. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan i-like, mag-comment ng opinion mo, at mag-subscribe para lagi kang updated. Dahil sa panahon puro utang at korupsyon ang headline, ang tunay na kayamanan ay kaalaman, at yun ang hindi dapat ninanakaw. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.